Mga ka-Express, kung sa tingin nyo ay malas ang pagkakasama ng Gilas Pilipinas sa Group A, kasama ang mga powerhouses na Australia at New Zealand, abay teka lang. Bago ka mag-react, tapusin muna ang videong to dahil baka ito na pala ang pinakamalaking blessing in disguise para sa ating national team. Hindi lang ito simpleng grouping, ito ay pagkakataong hindi na natin kailangang hanapin sa ibang bansa. Dito pa lang, sa simula pa lang ng laban, world-class experience na agad ang hatid. Kaya mga ka-Express, samahan niyo ako hanggang dulo at alamin natin kung bakit jackpot ito para sa Gilas na matagal na nating hinihintay. Nung lumabas ang draw para sa FIBA Asia Cup qualifiers at nakita ng mga Pinoy fans na ang Gilas ay napabilang sa Group A kasama ng Australia at ng New Zealand, agad tayong kinabahan. Well, sino ba naman ang hindi? Dalawang bansang halos palaging nasa tuktok ng Asian basketball. At sa kaso ng Australia, isa sa mga consistent na Olympic contenders. Pero ka-Express, minsan ang akala nating malas, yun pala ay pinto ng opportunity na matagal na nating hinihintay. Hindi ito ordinaryong laban, hindi ito simpleng basketball tournament. Ito ay simulang hakbang pabalik sa Olympics, isang event na huling nalaruan ng Pilipinas noong pang nineteen seventy-two. Yes, halos fifty years na ang lumipas, kaya kung tunay na gustong tumapak ng Gilas sa Olympic floor, hindi na sapat ang mga panalong nakuha laban sa mga mahihinang kupunan. Kailangan natin ng tunay na hamon, at yon ang ibibigay ng Australia at New Zealand. Ang Australia ay hindi lang basta kalaban, isa silang pader na kailangang banggain, lampasan at talunin. Pero bakit ko sinasabing kailangan natin sila? Kasi mga ka-Express, ang tunay na improvement ng isang team ay nangyayari kapag araw-araw nilang kaharap ang pinakamahusay. Ang training against weaker teams ay parang review lang ng mga alam mo na, pero kung laban kontra Australia, para yang final exam na hindi mo alam kung anong lalabas. At doon natin malalaman kung handa na ba talaga tayo. Pagkatapos ng FIBA World Cup twenty twenty-three, kung saan nakita nating bumawi ang Gilas, at kahit papano ay muling pinatunayan ang kakayahan sa international level, kailangan nating i-maintain ang momentum. At sino pa ba ang mas magandang test kundi ang isang team na binubuo ng mga N B A caliber players? Ang physicality, ang bilis, Ang play execution ng Australia, yan ang eksaktong training na hindi kayang bilhin ng pera. So imagine this, mga ka-Express, sa bawat match laban ng Boomers, matuto ang ating players kung paano mag-adjust sa elite defense, paano gumawa ng play under extreme pressure, at paano manatiling composed kahit tambak sa crowd at score. At hindi lang ito exposure, ito ay edukasyon. Naalala niyo ba ang laban ng Gilas kontra New Zealand ng FIBA World Cup? Isa ito sa mga pinakakapanapanabik na laro ng team. At kahit hindi tayo nanalo, ipinakita ng Gilas na hindi na sila yung dating inaapakan lang ng mga tall and physical teams tulad ng Tall Blacks. At ngayon kasama ulit sila sa Group A, isa lang ang ibig sabihin nito, rematch with redemption. Ang New Zealand ay hindi rin basta-basta. Sila'y may disiplina sa depensa at sobrang efficient sa execution. Hindi sila flashy, pero kung paano sila gumagalaw bilang team, napakasulit. Ang mga ganitong klase ng team, ang hindi lang bumabatay sa individual talent, kundi sa system. At kung gusto nating maging consistent world contenders, kailangan ding matuto ang Gilas na hindi lang umaasa sa individual heroics, kundi sa team chemistry, spacing and rotation na eksaktong pinapakita ng New Zealand. At ang good news, hindi na natin kailangang pumunta pa sa Europe o Amerika para mag-tune-up game. Nasa Group A na ang pang-Olympic training partners ng Pilipinas. At hindi lingid sa kaalaman ng mga fans na si Coach Tim Cone ang bagong timon para sa Gilas program. At kung may isang bagay na alam nating lahat tungkol kay Coach Tim, ito ay ang kanyang kahusayan sa long-term planning. Hindi siya yung tipong coach na gusto lang manalo bukas. Ang gusto niya ay legacy na magtatagal ng dekada. At sa pagharap ng Gilas sa mga kalaban tulad ng Australia at New Zealand, sigurado tayong itatama ni Coach Tim ang rotation. Pag-aralan ang weakness ng team at planuhin kung paano bawat laban ay magagamit na stepping stone. Hindi lang para makapasok sa FIBA Asia Cup, kundi para makabalik sa Olympics. Yes, ka-Express, hindi mo mababayaran ng kahit anong halaga ang opportunity na magkaroon ng apat na high-level games. Dalawa versus Australia at dalawa versus New Zealand bago pa man umabot sa finals.
Para kang binigyan ng access sa Elite Basketball Bootcamp ng libre. Kung magiging consistent ang program ni Coach Tim, siguradong hindi lang FIBA Asia Cup ang kaya natin. Unti-unting lalapit tayo sa pangarap ng bawat Pinoy, ang makitang muli ang ating bandera sa Olympic Court. Isa sa mga pinaka-importanteng aspeto ng pagsabak ng ganitong grupo ay hindi lang physical, kundi mental toughness. Sanay ang Gilas na manalo sa Southeast Asia, pero sa global stage, kulang pa tayo sa confidence. Pero kapag regular kang humaharap ng mga teams tulad ng Australia at New Zealand, nagbabago ang mindset, nawawala ang intimidation, napapalitan ng kumpiyansa. At makikita ito sa mga rising stars tulad ni na Dwight Ramos, A J Edu and Carl Tamayo na unti-unti nang nakakatikim ng matitinding banggaan at hindi na umatras. Kapag nasanay kang harapin ang best, darating ang araw na ikaw na ang hahabulin. At kung pagbabasihan lang ang win-loss record, maaaring hindi agad makuha ng Gilas ang inaasam na panalo laban sa mga giants na to. Pero ka-Express, huwag tayong mabulag sa scoreboard. Ang tunay na panalo ay makikita sa loob ng team, sa kung paano sila mag-adjust, mag-improve at mag-mature. Isang araw, mapapansin mo na lang, ang Gilas na dating kinakabahan, ngayon ay kalaban na ng mga elite teams. Ito ang simula, ito ang pagkakataon, ito ang jackpot ng Gilas sa Group A. At ka-Express, kung isa ka sa mga naniniwalang malas na napasama tayo sa Group A, sana ngayon ay nabuksan na ang isip mo. Hindi ito kamalasan, ito ay pagkakataon, isang bihirang regalo na dapat samantalahin. At huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng tagumpay. At eto ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo.